Masayang tinanggap ng mga pamilya sa Turod, Quezon, Isabela ang Bible seminar na nagtuturo ng pagiging masaya at malusog sa pananampalataya. Sa tulong ng mga care groups, matagumpay na naisagawa ang serye na nakatuon sa pagpapalakas ng ugnayang pampamilya at espiritual. Isang hakbang patungo sa mas matatag na tahanan at simbahan. Ihahatid ang balitang may pag-asa ni April Boy Abes.
Isang matagumpay na pagpapalaganap ng mga salita ng ating Panginoon ang nangyari dito sa Barangay Turod, Quezon, Isabela, matapos ganapin ang Happy and Healthy Family Bible Seminar sa loob ng isang linggo. Ito ay kinasangkutan ng lahat ng mga miyembro ng Northwestern Isabela District.
Isang di malilimutang pangyayari ang naganap sa Barangay Turod, Quezon, Isabela na nagbigay kulay at nagbukas ng bagong pag-asa sa maraming mga tao. Matapos ang isang linggong pakikinig sa mga salita at pabalita mula sa Panginoon, maraming mga tao, bata man o matanda, ang tuluyan ng tumanggap sa Panginoong Hesus bilang kanilang tagapagligtas. Ang programang ito ay pinangunahan ni Pastor Ronnie Soriaga at Ma'am Remy Lemi, kabilang na ang lahat ng mga miyembro ng Northwestern Isabela District.
Ang care group ang siyang tanging susi upang sa ganon ay abutin ang mga nasa komunidad at mga taong unreached people na sinasabi nila. Ang care group ang siyang tanging gumagawa at nakikipag-contact sa kanila na meron tayong gawain at sila ang dahilan upang sa ganon ay mapakinggan nila ang pabalita tungkol sa kaligtasan.
Okay, isang kaligayahan na ako ay naging speaker sa nightly seminar na ito dito sa Turod, Quezon, Isabela. At talaga naman na nag-enjoy ang mga kapatiran, lalong-lalo na ang mga taga rito sa lugar na ito, dahil nalaman nila ang mga maraming mga bagay na hindi pa nila natututunan, and we do believe na sa pamagitan ng seminar na ating ginanap tungkol sa pamilya ay makakatulong din kung paano magkaroon ng pamilya na masaya dahil ito ang kagustuhan ng Panginoong Diyos. And I would like also to appreciate yung mga nandito sa district na ito, North Western Isabela, sa pamumuno ni Pastor Ronnie Soriaga, kasi nakita ko ang collaborative effort nila na lahat sila ay nandito sa seminar na ito para sa ganon ay sila ang reinforcement ng ginanap natin. And we believe that to God be the glory because the result was so successful.
Sa pagtatapos ng programang ito, maraming buhay ang muling nabigyan ng pag-asa at nakatanggap ng pagpapala mula sa ating Panginoon. Mula sa Northwestern Isabela District, ako si April Boy Abes para sa Hope Today, HCNP News.